Yeah. Ay nagmamatira na po ang motorin oh, mga kambal. Nadali na rin po rin ang ating giniling po ng kubuta.
Minotor.
Yan oh. Pwede na tamna na tatay. Ano rin po yung dadaanan pa ng ano, gulong. Square wing. Tatay. Nag ano po, nagpapatik po ng ano, ng panabi po. Gawa ng natagas po ba?
Natagas sa gilid.
Sa ganyan, oh yan. Tulad po niyan, yan. Yan oh. Kailangan po ipapatikin lahat yan. Tayo po muna mangunguha ng ano po, ng talbos po. Ay gawa ng tanghali na naman po dun. Sa may kabila po lang, sa may gilid. Tara utol. Tayo gagawa po muna ng ano po, pananghalian po. Ay tanghali na naman. Ano utol?
Oo.
Yan, bilis po ng oras. Ano, kasama natin mga hunter po. Yeah. Pero laking hati na naman po, aring motorin. Ari pang kabila, ay ayan oh. Al alugog po, at saka yung malalapad.
Tatlong malapad.
Hmm, pero ari pong gitna. Yan oh. Yari na po hanggang ibabaw. Pwede nang tamnan. Ah. Nagkatubig na pa tayo ito lang oh.
Oo.
Yan oh. Giling na giling na po yan. Aba, mga patambling pa. Ayun saba po, oh, nahinog na. Ari po yung mga ano pa ng bagyo. Buhol pa ng bagyo, mga kambal. Miliki, panda gusto mo ba? Hmm. Yan oh. Saba po. Hmm. Hmm. Yung mga nangangain ng saging. Yan po. Ari po mga suya, ano, hindi po pihikan. Yan oh.
Lahat ay kinakain, pati dalamhit.
Lahat po kinakain. Oh, Milky. Dali ka.
Ah.
Hmm. Yan. Yan po lahat ay hindi pihikan. Ah. Haring maliit. Ah, dali, brown eh. Yan. <laughs> Tayo maglalaga mamaya, utol.
Oo.
Pagkakuha po ng talbos, tayo po yung magluluto muna sa bahay ay. Gawa ng mag-aalas dose na naman. Nangangabulok mo sa akin din sa amin, oh. Yan po yung gawa pa ng bagyo. Yan, nari oh. Nari po yung lakatan naman. Ay hindi na po napapansin gawa ng lagi pong busy ay. Hmm. Panda. Ay, una kayo, una. Ayan, talbos po. Ayan, dami. O, tol, talbos. Yan, talbos po ng balinghoy natin kukunin, oh. Pagkadami yan. Sarap po niyang ginataan. Utol na rin. Yan. Dami po, mga kambal, oh. Ano po yung ano, iba't ibang variety. Meron pong kulay green, meron pula. Ano, tol? Ah, talbos natin kukunin, tol.
O, para diretso na.
Diretso na.
O, diretso na himay.
Ay, sige. Talbos na po ating kukunin, mga kambal. Yung gana rin, oh. Para po hindi natin hihimayin. Sa bahay, ano, tol?
Matagal. O, matagal bago pag ano ay.
Yung gana rin po. Ginaganon lang, oh. Yan.
Matagal himayin ay pag ano, pag puputulin pa.
Siya nga. Yan po.
Para para madali na utol din, oh.
Talbos.
Ay, iba't iba po ang ano nito, variety. May berde po, mayroong may pula po.
Meron pula.
Dalawa, dalawang klase.
Oo. Ay, ang daga, laki oh. Oh, hindi nahuli ng aso. Ang bilis.
Yan po. Tayo pinagdala na rin lalagyan oh. Akin yung plastic. Putol. Kuha natin yung plastic. Para po ba hindi nahihimayin sa bahay? Diretso luto na are. Yan.
Diretso balot na po.
Sayang rin kahoy ito lang. Yung pala pwede pang pa, eh, kahoy na utol.
Oo, nabuhol.
Ari po yung buhol ng bagyo. Oh. Yan laki. Yan po yung matibay na kahoy. Yan po yung maulawin. May ang laki.
Sa, sa ibang lugar po, ito po ay hindi nakakain.
Hindi nakakain.
Lason. Pero dito po sa amin, ito po ay kinakain kahit po yung laman po. Ang sinasabi po nila ay ano, ay lason daw po. Ito po ay kinakain po sa amin.
Yan po.
Iba't ibang luto po nito mga kambal. Merong buwaghag, merong balot, merong himay-himay. Pero ang lulutuin po namin ay balot po. Ditali. Na may laman, may palaman po sa loob. Na sardinas.
Ari pala hinog na rin utol. Oh. Dilaw na dilaw na. Yan tayo naman po sa pula naman po. Variety naman ay pula. Yan, ang dami oh. Pula.
Wala na utol.
Ano tol oh, yan takas. Kalaman na ano, gala. Tol oh, kuwenta dulo. Oh.
Minanguha na ba utol dito ano?
Oh, minanguha na. Tol ari oh. Ari ang kasarap ng talbos. Kamuraan po. Yan oh. Tol batak nga. Yan. Kamuraan talbos po. Kapal na suka lang. May nanguha na po dito. Oh, yan oh. Yan, mga pinagputulan po. Hmm.
Putol na lang gawa.
Putol po. Yan ang atin na may talbos lang.
Pero tutubo pa yun ano.
Oo.
Yung ate mabilis.
Mabilis lumubot. Gawa ng talbos lang po ay.
Putol lang ay.
Yan, dami. Yan. Hmm. Talbos. Kapal. Ah, halos pala sa idutol. Yung panay-panot po ang ibabaw.
Hindi ah.
Ang ganda po ng talbos. Sariwang sariwa. Ari, oh, laki oh. Sariwang sariwang talbos. Yan, pula. Ari po yung hindi natanim po. Ari po yung mga tumubo laang. Pagputay kumuha sa tanim po. Pagputay kumuha sa tanim ay ano po. Ang laman po nagiging ano. Nagiging nagiging bayuti po ang loob. Ang laman po. Kaya po tinakuha ay sa mga ano laang. Mga tumubo po lang po ba. Sa mga tubuan po. Sa mga pinaghukayan po. Ari tubo lang, hindi po tanim. Hmm.
Maganda. Bah, marami na rin po. Oh. Tol dito ang dami oh. Dini. Kapal. Oh. Pati damo makapal. Ingat laang. Talaga pong tiis ang buhay. Yan oh. Yan kapal po din eh. Oh. Talaga pong bunton po. Yan. Hmm. Sawa. Sawa po tayo sa talbos ngayon. Ibang putahe naman po aray. Yan. Hmm. Dami oh. Kamuraan po ang talbos. Yeah. Ganong suka lang. Hmm. <laughs> Dami.
Kakatuwa na utol.
Suka. Ari pula oh. Pagis pawis lang sa init po. Agu-agutay ay oh. Yan. Ang dami po agad oh. Ang mas makarami tas yung kay Utol po, ganun na rin kadami oh. Nasa ako.
Pupuno na po yung ating lalagyan oh. Yan, bilis mapuno. Saglit ay. Madali lang po manguha ng ganito. Batak-batak laang.
Ano?
Tayo po ay nasa bahay na. Ito pa ating mga nakuha oh. Yan pakakabil, yan ang bilis po ating manguha laang. Saglit laang po oh. Hmm. Yan po. Yung mga nakuha oh. Isang planggana. Yung nakuha ko naman po oh. Ay awas. Ay.
Dami ano to, napadami natin ko. Ay, nao, nangangabog. Puno po. Pambubong. <laughs>
<laughs> Kaya daming mga balutan nito tol.
Pagkadami ano. Dami po ito, baka po yung mga twenty mahigit. Yan. Sarap po niyan, yan. Talbos po. Tsaka po aring aning ano po, sili, panlahok. Sa labas po ari.
Kumuha na rin po tayo. Yan, tayo gagawa na ng pampalaman po sa talbos ng balinghoy. Yan po, gata ng niyog. Atin na po ang M M X mekos na. Sardinas po, apat. Paghahalo-haluin na po. Asin, bawang, na ano po, na tinadtad po. Tsaka po paminta. Atin na po halo-haluin na.
Ito po yung magbabalot na para po makaabot sa pananghalian. Yan, ganito lang po. Oh. Pagbabalot. Yan. Tatlong kutsara po. Tapos, babalot na natin. Pag medyo manipis pa, atin pong dadagdagan. Yan. Yan, diretso tali na rin po. Yan, ganito po ang pagkatali. Oh. Dalawang ikot. Tapos, pakross naman po. Para po hindi po lumabas yung laman. Yan, tayo po yung nakaisa na.
Halika na mga kakambal, samahan natin si Bomboy at si Bombay dito sa Bomboy, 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 Bomboy Vlogs, Bomboy Vlogs. Halika na mga kakambal, samahan natin si Bomboy at si Bombay dito sa Bomboy, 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 Bomboy Vlogs, Bomboy Vlogs. Pangunguha ng nyog at paghahapay ng saging, pagdidilig ng mga halaman at paggamas ng kaingin. Mga alagang hayop ay mabilis nilang paramihin. Kapag merong itinanim ay merong kang aanihin. Mga diskarte sa panguhuli ng isda sa tubigan, mga dalag na nasalungga ngayon ay naglalabasan. Pagluluto ng pagkain sa tanghalian at hapunan, yan ang diskarte ni Bomboy at Bombay. Halika na mga kakambal, samahan natin si Bomboy at si Bombay dito sa Bomboy, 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 Bomboy Vlogs, Bomboy Vlogs.
Yan na pong balutan mga kambal. Eh si Otto lang po ay nagkakaid po. Para panggata po sa, sa labas po.
Yan, at pong sinigang na. Ari po'y pangalawang gata po. At pong rerekaduhan po sa labas. Bawang po. Tsaka po paminta. Yan oh. Yeah. Bali twenty-eight balot po lahat. Yan. At pong lalagyan din po ng kalamyas po. Ari po'y pampalabog oh. Para po madaling malabog po. Yan, anim na piraso po. Yan, labog na po. Mm. At ari pong iuhulog yung unang gata po. Pampalapot. Yan, mga apnawin. Para po malapot. Yan, oh. Ah, ah. Apnaw-apnaw lang po aray. At na pong iuhulog yung siling ano po, siling tilos po. Yan, siling tilos po. Yeah.
Mga five minutes po, ah, okay na po are. Tayo naman po yung magluluto po ng binagkat na saging po at saka ng kapo, langka. Tapos na pong lutuin po yung ating ano, talbos ng balinghoy po. Tayo naman po ay maghihimay po na rin ng kapo at saka na rin saging po at pong babagkatin po sa asukal. Yan. Yeah. Tayo po yung nakakuha ng kauli sa tabing bahay ay oh. Yan ang kapal po. At pong hihimay-himay na po. Yan. Ah, napasama yung buto. Yung pong buto, at po ilalaga. Yun oh, pagkadami pong buto. Buto po ng nangka. Buto ng nangka. Yan kapal po ng kalong nito. Oh. Saging naman po tayo. Yari na po yung nangka oh. Parang pinangusang baboy damo. Yan oh. Saba. Sabang hinog po. Hmm. Maganda po ang pagkasaba, hindi po siya kalamatyo.
At ito mga ihuhulog ng asukal. Saka din po at ihuhulog na rin. Yan, luto na po yung nangkapot sa saging. Ang binagkat oh. Tsaka po yung pinangat.
Ah, kakain po. Ginatan, sarap ano. Kapag pala may na rin. <laughs> Yan ang ulam ano. Yan po.
Wala, kakain po.
Ginatan.
Ginataang talbos ng balinghoy.
Si ate binakakain na.
Oo.
Kumain ah.
Hindi na ito ito niluto ano.
Hindi na.
Hindi na. Umalis na eh. Gawa ng ano ba, kalamyas.
Alam mo.
Kalamyas.
Wala akong pampaasim.
Pampaasim.
Hmm. Wala po.
Ba?
Sarap ah.
Mm.
Hmm.
Lasa-lasa yung kalamyas.
Kaya ma dali makapagpalambot ang talbos ng balinghoy.
Tsaka, tsaka sa karne po ano.
Mm.
Sa isda, ganun din.
Oo.